Mayroon kasi nagtanong sa akin, ang sabi niya, "Sir, paano ka ba maningil? Halimbawa, yung kliyente mo magpapagawa ng water pump o di kaya magpapalayout sa bahay. Magkano ba ang dapat singilan dyan?" Ngayon, ang gagawin mo guys, eh tansyahin mo na hindi ka lugi. Tanungin mo rin yung magpapagawa kung magkano ba ang budget niya. Pag sabihin na ang budget niya ay malaki, eh di magandang ano, magandang device ang ating ikabit. Halimbawa ngayon, magpapakabit siya ng water pump. Instead na float switch ang gagamitin mo, edi gumamit ka ng floatless relay. Mas mura kasi yung float switch kaysa floatless relay. Nagdidepende kasi tayo sa budget. Titignan mo kung magkano ang budget ng nagpapagawa. Yun ang dapat na una na gawin mo. Tanungin mo kung magkano ba ang budget mo, sir. Ganon. Tapos regarding naman sa, sa labor mo, tansyahin mo na hindi ka talaga lugi. Ganon naman dapat yan pag mayroong magpapagawa sa atin na bilang mga technician ng magpapadesign sa atin ng, ng electrical, ganon ang gagawin mo. Pero kung tingin mo naman na maliit lang ang budget niya, instead na floatless relay ang gagamitin mo, edi gumamit ka ng ano, float switch na lang. Dapat magdidepende ka sa, sa status ng nagpapagawa. Katulad sa akin, mayroong nagpapagawa sa bahay, mayroong siyang nagpa-, nagpapagawa siya sa bahay ng ano, nagpapa-layout siya about sa ano, sa ilaw. So ang ginawa ko, instead na yung switch na yung mamahalin talaga na pang, pangmayaman na switch, eh di gawin na lang natin yung ano lang, simpleng switch lang na simple lang na affordable. Yun ang gagawin mo. Tapos yung wire naman, wag mo na mailagay na substandard. Dapat standard pa rin yung wire natin na fourteen American wire gauge pa rin ang gagamitin natin. Siyempre, yung sa ilaw, instead na bibili ka ng mamahaling ilaw, edi bumili ka na lang na kaya ng kanyang budget. Ganun lang guys. Alam mo, pag ganun kasi ang gagawin mo, maraming magpapagawa sa'yo na design. Mayroon kasi iba na nahihiya na sabihin kung magkano yung budget niya. Ngayon, ang gagawin mo para makuha mo yung simpatya niya, ang gagawin mo guys, tan anuhin mo, pakitaan mo siya ng design na halimbawa kung gagamit tayo ng floatless relay, tapos ganito ang mga device na ating gagamitin, o di kaya gumamit tayo ng sensor, eh ito ang presyo niya, madam. Ngayon, kung, kung gusto mong makakamura konti, gumamit tayo ng float switch. Ito naman ang presyo niya, madam. Dapat ganon, ito ang presyo niya, madam, sir, ganito, ganito ang presyo niya. Ngayon, para naman mag-meet up kayo sa pangangailangan niya na kasya sa budget niya, na angkop sa budget niya. Ganon dapat guys, na para makuha mo ang simpatya ng magpapagawa sa iyo, ganon ang gagawin mo. Kung ayaw niya mag-offer, ikaw ang mag-offer na ganito kasi yun, ma'am. Uh, halimbawa, kung maganda naman ang budget natin, ito kasi may kamahalan tong device na ito, ito ang bibilhin mo. Tapos pagdating naman sa labor nyo guys, talagang tansyahin mo na hindi ka talaga lugi, gaya ng sinabi ko. Ganun lang guys, kung mayroong magpapagawa sa inyo ng design ng diagram, o di kaya magpapagawa sa iyo ng layout, dapat tansyahin mo rin na ganito.
Pag magpapagawa sa'yo na medyo madatong, maraming pera, oo, eh di ibang device ang gagamitin mo doon, ibang design naman ang <laughs> gagamitin mo. Pero kung hindi lang, hindi naman ano, wala namang parang kapos sa buhay, eh di gumawa ka rin ng paraan na ganito din ang dapat dito na angkop sa kanyang budget. Ganun lang guys, kasi marami kasi nagtatanong na paano ba sir kung magpapagawa, mayroong magpapa-layout sa'yo, ano bang mga tips mo dito, ano bang sikreto dyan na dapat natin gawin. So yun ang tips ko sa inyo guys, na para magkakaano kayo, magkaka, magkakaunawaan kayo yung nagpapagawa. Maraming salamat sa inyo guys. Hanggang sa muli.